Good morning, good morning, magandang buhay. Magluluto ako ngayon ng pakbet ngayong araw na to. Ito ang aming tanghalian. Namitas nga pala ako ng talbos ng kamote dun sa aking mga tanim. Meron din akong kinuhang ampalaya, yung dahon. Tapos yung bunga, kukunin ko maya-maya. Sabi ko nung isang araw, insalada ko siya, lagyan ko lang ng sibuyas, tsaka ng kamatis. Masarap ng sausawan yun. Eh kaso, hindi ko nagawa. Na-busy. Kaya ngayon, ayan, iluluto ko siya. I-harvest ko siya maya-maya. Kukunin ko doon sa aking tanim. Sarap talaga pag meron kang ma-harvest sa mga tanim mo, no? Napakaganda tsaka sariwang-sariwa yung mga dahon niya. Sasama ko yan sa aking pakbet. Tingnan nyo, ang ganda. Sariwang-sariwa. Bali, pang-apat ko ng harvest yung sa aking ampalaya. Tara, samahan niyo ako, kunin natin dun sa aking tanim.
Ito na guys, kunin ko na yung bunga ng ampalaya ko. Nakakatuwa, di ba guys? Siguro lalong nakakatuwa kung marami siya tapos sabay-sabay. Bali nga pala, pang-apat yan sa bunga ng ampalaya ko, yung itinanim ko. Sobrang tuwang-tuwa ako dito kasi ito na yung pinakamalaking bunga na kukunin ko dito. I-harvest ko sa tanim kong ampalaya. Tingnan nyo guys, napakalaki niya. Tsaka tumaba siya ng sobra. Ang ganda niya talaga. Siguro lalong masaya kung sabay-sabay silang namunga tapos biglang lumaki, no? Ayan, haharvestin ko na yan. Isasama ko sa iluluto kong pakbet. Tingnan nyo yung mga dahon niya. Nag-uulan kasi kaya medyo, ayun, masigla yung mga tanim natin. Pero ngayong araw na to, naku, napakainit sobra. Yan nga pala guys, may mga naninilaw na dahon, pinagpuputol ko na. Tinanggal ko ba? Kasi medyo may edad na rin yan. Ilang buwan na yan. Siguro mga tinanim ko yan, mga 2 months na mahigit or mag 3 months na siya. Ayan o, may dala akong gunting. Ayan yung dahon na tinanggal ko sa mga ano ko. Sa, ang tawag dyan, sa may sanga ng aking ampalaya. Hala, gusto ko talagang ipakita sa inyo kung paano ko siya pitasin. May dala akong gunting, problema, hindi ko siya magupit kasi pag ginupit ko siya babagsak dun sa simento. Yan, si-set up ko muna.
Sa wakas, na-set up ko na rin tong aking <laughs> cellphone, mabibidyo ko para ma-share ko sa inyo yung pagkuha ko ng ampalaya. O, diba? Napakasaya naman. Share ko sa inyo sa aking tanim. Kukunin ko na siya.
Charan! Nakuha ko na siya, guys. O, diba? <laughs> Nag-iisa na lang siya. Meron pa, papakita ko sa inyo. Mga maliliit. Pero ito na yung pinakamalaki. Papakita ko sa inyo. Ito lang yung share ko sa inyo, guys. Ayan o. Meron pa. Magkasunod yan. Ayan o. Magkadikit siya. Meron pa siyang maliliit. Nagbubunga-bunga pa naman siya. Saan pa ba yung iba? Meron pa yan eh. Wala. Dalawa na lang yung nakita ko. Dito sa kabila. Ito isang puno na to. Dahon to ng ano. Lumalaban pa siya. Dahon ng, ano ba yan? Puno ng sili. Ayan pa siya. Meron pa siya dito. Pinagapa ko pa siya. Wala na ata siyang bunga. Yung dalawa na lang. Dadalawa na lang siya. Ayan, pasok tayo sa loob. Dalahin na natin to at gagayatin ko na rin. Yung boses ko kakaiba pa kasi masyado maaga pa dito. Alas 7 pa lang talaga ng umaga. Nagpe-prepare na ako. Prepare pa lang naman yun pero hindi ako magluluto pa. Maya-maya pa siguro mga 10 a.m. Tara, pasok na tayo sa loob. Ayan na guys, yung ampalayang nakuha ko sa labas. O, diba? Tanim-tanim lang. Pag may time, may aanihin tayo. Parang work, diba? Kailangan mo magtrabaho para kumita ka. Itong okra na to, binili ko yan sa palengke, kasabay nitong talong. Kalahating kilo yung binili kong talong, kaya lang, isa lang yung ilalagay ko sa aking lutuin. Kasi pag pinagsama-sama na yan, madami na yan eh. Tapos, ang partner niyan, tilapia. Pritong tilapia, guys. Naku, mapaparami na naman tong kain natin. Mapapasarap na naman. Maya-maya iluluto ko na yan, guys. Yan lang yung mai-share ko sa ngayon. Kasi taong bahay na naman. Nandito na naman tayo sa bahay ngayon. Walang ganap sa labas. Tanim-tanim din pag may time. Napakasarap sa pakiramdam pagka meron kang inani.
Ayan guys, naluto ko na yung ampalaya ko. Diba? Ang sarap. Tapos nag-ensalada pa ako ng ampalaya. Tapos pritong tilapia. O, diba? Ang sarap ng ulam natin. Kain na tayo guys.